Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries ay maaaring magpakita ng kahangahangang kakayahan sa pag-unawa at pakikibagay. Ngayong araw, lalo kang nagiging sensitibo sa mga pagbabago sa paligid at mabilis kang tumugon sa mga hamon sa trabaho. Hindi mo kinukonsinti ang kasinungalingan, kaya't likas sa iyo ang umiwas sa mga taong may dalawang mukha. May matibay kang prinsipyo, at ipinaglalaban mo ito sa tahimik ngunit matapang na paraan. Maingat ka sa mga usaping pinansyal, ayaw mong pumasok sa utang o maging dahilan ng hindi pagkakaunawaan. Sa pamilya, bukod sa pagmamalasakit mo sa kalusugan ng mga mahal mo sa buhay, sinisiguro mong naipaparamdam mo ang iyong pagmamahal sa simpleng paraan. Sa pag-ibig, ang iyong pagiging totoo at mapag-alaga ang nagiging pundasyon ng mas matibay na samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ngayong araw ay sumasalamin sa katangian ng isang taong masinop, masipag, at mapagkumbaba. Hindi mo pinapansin ang pagod kung ang kapalit nito ay kaginhawaan ng iyong pamilya. Marunong kang tumaya ng oras at lakas para sa pangarap mong mapaginhawa ang inyong kinabukasan. Sa mga usaping mayabang o may halong kayabangan, nananatili kang tahimik at mahinahon, mas pinipili mong lumayo kaysa makisawsaw. Sa trabaho, maayos mong tinatapos ang bawat gawain, at hindi mo hinahayaang maantala ang iyong mga obligasyon. Sa larangan ng pananalapi, marunong kang magtaya kung kailan dapat gumastos at kailan dapat magtipid. Sa usaping puso, tapat at totoo ka, hindi mo gustong may halong pagdududa ang isang relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ay likas na mapagbigay ng liwanag at saya sa paligid.
Ngayong araw, lalong lumalakas ang iyong hangarin na maghatid ng magandang enerhiya, lalo na sa tahanan. Marunong kang makibagay sa lahat, ngunit hindi ka basta-basta nadadala ng agos, may sariling paninindigan at disiplina. Sa komunikasyon, gamit mo ang talino sa pagpili ng tamang salita at tamang panahon ng pagsasalita. Iniingatan mo ang iyong sarili sa mga isyo, lalo na kung may kinalaman ito sa pera o pagkakaibigan. Sa pananalapi, mas pinipili mong maging tahimik at responsable kaysa makisangkot sa kaguluhan. Sa pagtatapos ng araw, alam mong ang tamang pahinga ay kasing halaga rin ng sipag. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer, ngayong araw ay mas lalong nagiging mapagmatsyag at matino sa mga kilos at desisyon. Pinipili mong tahimik na kumilos kaysa makisangkot sa walang kabuluhang diskusyon. May likas kang malasakit sa iyong mga mahal sa buhay, at hindi mo hahayaan na sila'y mapabayaan. Sa trabaho, pinapakita mong ang pagiging masinop at mapagkakatiwalaan ay mahalagang katangian. Hindi ka basta natitinag sa mga pagsubok dahil may matibay kang pananalig sa sarili. Sa aspeto ng relasyon, pinapakita mong ang pagmamahal ay hindi laging nakikita sa salita kundi sa gawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ay mas pinapalakas ang kanyang mga katangian bilang isang matalino, masinop, at mapagkakatiwalaang individual. Ngayong araw, pinapakita mo ang kakayahang pamahalaan ng mga gawain ng may karunungan at tamang direksyon. Sa pera, ikaw ay hindi maluho ngunit marunong gumastos kung kailan nararapat. Mas gusto mong nakikita ang pamilya na masaya at payapa, kaya't nagsisikap kang maging magandang halimbawa sa kanila. Sa pag-ibig, ang iyong tapat at mapagmalasakit na puso ay patuloy na nagbibigay lakas sa relasyon ninyo. Hindi mo kailangan ng sobrang pagpapakita, dahil ang iyong presensya pa lamang ay nagbibigay ng kapanatagan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang.
Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay muling nagpapatunay ng kanyang likas na katalinuhan, organisadong pag-iisip, at dedikasyon sa gawaing mabuti. Ayaw mo ng kalituhan o kaguluhan, kaya't pilit mong ginagabayan ang iyong sarili at ang iba patungo sa ayos at kaayusan. Hindi mo binibitawan ang isang salita kung hindi mo kayang tuparin ito, dahil para sa iyo, ang kredibilidad ay kayamanang hindi dapat masira. Sa bahay, ikaw ang haligi ng kaayusan at katiwasayan. Mas gusto mong masunod ang mga dapat unahin kaysa uubusin ang oras sa wala. Sa puso, ang pagtitiwala ang pundasyon mo, at dahil dito, nagiging mapayapa ang iyong relasyon sa minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra ay maaring magpakita ng panandaliang kakulangan sa pasensya ngayong araw. Gayunman, pinipili pa rin itong maging mahinahon at mapagmatsyag upang mapanatili ang dignidad sa harap ng iba. Sa trabaho, isinasabuhay nito ang pagiging maingat, propesyonal, at may mataas na respeto sa oras at kalidad ng ginagawa. Hindi ito nadadala sa mga usapang walang saysay, lalo na kung ito'y may halong kabastusan o walang respeto sa kapwa. Sa pananalapi, inuuna nito ang mga pangangailangan ng pamilya bago ang personal na kagustuhan. Ang kasipagan nito ay hindi para lamang sa sariling ambisyon, kundi para sa mas maayos na kinabukasan ng mga mahal sa buhay. Mapanuri ito sa mga desisyong pinansyal at emosyonal, at kapag nangako, sinisiguro nitong matutupad ito. Sa loob ng tahanan, mas pinipili ang tahimik ngunit masayang kapaligiran, kung saan ang bawat hapunan ay nagiging sandali ng pagmamahalan at pagtutulungan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ay maaaring magpakita ng pagkayamot sa maliliit na bagay, ngunit sa likod nito'y nagmumula ang matinding pagpapahalaga sa oras, katotohanan, at direksyon sa buhay.
Hindi ito basta-basta nasasangkot sa mga walang saysay na usapan, mas pinahahalagahan nito ang katahimikan at pagkilos na may saysay. Sa trabaho, matyaga ito at may matibay na paninindigan. Hindi ito natitinag ng pangungutya, at kapag may layunin, buong puso itong nagtatrabaho. Sa pananalapi, likas ang pagiging praktikal, hindi ito maglalabas ng pera kung wala itong malinaw na dahilan. Sa tahanan, maaasahan ito sa oras ng pangangailangan, lalo na kung para sa kapakanan ng mga magulang at kapatid. Hindi basta nagpapakita ng emosyon, ngunit sa likod ng panlabas na katahimikan, may matibay na pagmamahal at matapat na malasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ay muling nagpapamalas ng kanyang likas na talas ng isip at maingat na pagdedesisyon. Hindi ito basta-basta naaakit sa mga papuri o panlabas na kinang. Mas iniisip nito ang kabuoang epekto ng bawat hakbang. Ngayong araw, mas magiging disiplinado ito sa pananalita, at mas pipiliin ang kapayapaang kalooban kaysa sa pakikipagtalo. Sa trabaho, masigla ito at punong-puno ng ideya, ngunit hindi nagpapadala sa init ng ulo kung may hadlang, kalmado ngunit epektibong nakikipag-ugnayan. Sa pamilya, natural ang malasakit, lalo na sa mga magulang at kapatid. Sa pananalapi, praktikal ito at hindi padalos-dalos sa paggastos. Sa pag-ibig, marunong itong umintindi at hindi madaling magbitaw ng salitang makakasakit, sapagkat sa puso ng isang Sagittarius, ang respeto ang pundasyon ng tunay na pagmamahalan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ay matibay sa prinsipyo, matatag sa paninindigan, at hindi kayang bilhin ng salapi. Hindi ito naaakit sa madaliang yaman, lalong hindi sa mga alok na hindi matuwid. Sa trabaho, ipinapakita nito ang mataas na antas ng integridad, lahat ng ginagawa ay may pananagutan, at bawat hakbang ay sinusukat sa pamantayan ng dangal.
Sa tahanan, hindi nito gusto ang mga usapang may halong panlilibak o pangungutya. Mas pinipili nito ang katahimikan na may respeto kaysa kasiyahang may kasamang pagmamaliit sa iba. Sa pera, matalino at maingat ito, hindi basta natutukso sa pansamantalang aliw kung ang kapalit ay pagkakalugmok ng konsensya. Sa puso, marunong itong magmahal ng buo at totoo, ngunit hindi rin basta nagpapaikot sa larong emosyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ay nagpapamalas ng matibay na paninindigan at mahinahong disiplina. Kapag nangako, sinisiguro nitong natutupad, sapagkat sa kanya, ang salita ay may bigat at dangal. Ngayong araw, mas pinipili nitong tahimik na kumilos, layong maabot ang layunin ng walang kaguluhan. Sa trabaho, ayaw nito ng sagabal o ingay na nakakaistorbo sa konsentrasyon, sapagkat pinapahalagahan ang kalidad ng bawat ginagawa. Sa pera, hindi ito basta nadadala sa kinang ng salapi, lalo na kung galing sa kaduda-dudang paraan. Mas pinahahalagahan nito ang ginhawang galing sa sariling pagsisikap. Sa pakikitungo sa iba, marunong itong umiwas sa tukso at panlilinlang. Sa pag-ibig, hindi ito seloso, kapag nagtitiwala, buo at tapat, ngunit kapag nasaktan, tahimik na umaatres. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ay nagpapakita ng malalim na pag-iisip, disiplina, at katahimikan. Sa trabaho, hindi ito basta-basta gumagalaw ng walang malinaw na direksyon, lahat ng hakbang ay pinag-iisipang mabuti, sapagkat ayaw nitong sayangin ang oras o oportunidad. Hindi ito nagpapadala sa uso o impluwensya ng iba, may sarili itong desisyon at paninindigan. Sa pananalapi, ayaw nito sa mga bagay na mabilis pero walang seguridad. Mas pinipili nitong ipunan ang biyaya ng tahimik kaysa ipagmalaki ito. Sa tahanan, likas ang pagiging maalaga at mapagbigay. Madalas ito ang taga-ayos ng hindi pagkakaunawaan.
Sa pag-ibig, malalim itong magmahal, tahimik ngunit tapat, at hindi agad nasisira ng selos o duda sapagkat pinahahalagahan nito ang tiwala at katahimikan sa relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang.